Magandang araw mga kaibigan. Uh, gusto kong i-share sa inyo ang isa sa aking mga vlogs na political content ang sinasabi ko. Eh, ito, ginamitan ng artificial intelligence. Uh, ginagamit ngayon ng mga scammers para makapagbenta ng gamot. Grabe, mga scammers ngayon. Uh, so gusto kong i-share ito sa inyo para hindi kayo mabiktima. Uh, gusto ko lang i-remind, marami na tayong stock ng dark chocolate ngayon. Ito lang ang number na kontakin nyo, zero nine one six nine zero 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 nine nine seven. Okay, uh, for the past few days, sinasabi ko na within Cagayan de Oro lang ang delivery. Ngayon, pwede nang i-deliver kahit saang sulok ng Pilipinas. Uh, ang L B C pwede nang mag-deliver one day travel lang, kaya maiwasan na yung pagkatunaw. Okay, so first come first serve po ang order. Okay, kahapon, may tatlo akong kaibigan nagpadala sa akin ng uh, short video kumakalat sa social media na ako yung mukha, kailang yung boses, artificial intelligence, yung movement ng aking lips, kapansin-pansin na uh, iba yung movements. Tapos lumalabas na nagre-recommend ako ng isang link para puntahan ninyo at uh, doon parang gamot ng hypertension ang nire-recommend. Okay, pakinggan lang muna natin itong uh, scam na ito na ginamit ang aking mukha.
Lahat ng cardiologist ay sinungaling.
Yan.
Nakarating ako sa konklusyong ito pagkatapos ng mahabang paggamot sa hypertension. Nagdurusa ako sa hypertension mula noong ako ay trenta taong gulang. Nilalabanan ko ito at ang mga kahihinatnan nito sa loob ng halos twenty taon upang mabuhay ng isang buong buhay. Ang patuloy na mga problema sa pagtulog, kahinaan, tugtog sa tainga at pananakit ng ulo. Ang mga karaniwang gamot na inireseta ng mga doktor ay nakatulong sa akin pansamantala, ngunit ginawa akong isang adik sa droga na pagkatapos na mawala ang mga gamot, mas lumala ang pakiramdam at ang mga sintomas ay lumalala lamang. Ngunit isang araw, nahanap ko si Doctor Willie Ong na nakapagpagaling sa akin sa maikling panahon. Pagkatapos kumonsulta sa kanya, malinaw niyang natukoy ang aking mga sintomas at pinadalhan ako kaagad para sa paggamot dahil kritikal ang aking kondisyon. Ginagawa lang tayo ng mga kumpanya ng parmasyutiko na mga lulong sa droga upang mabili natin ang kanilang mga gamot sa buong buhay natin, ngunit hindi gumaling. Ang tool mula kay Doctor Wala si Willie Ong sa mga regular na ospital. Siya lang ang sumusubok Na pagalingin tayo at nilalabanan ang pharmaceutical mafia para sa ating kalusugan. Sinasabi ko sa iyo, kailangan mong agad na pumunta sa link sa ibaba upang makakuha ng tamang paggamot at mailigtas ang iyong buhay. Upang matalo ang hypertension magpakailanman at mabuhay ng mahaba, masayang buhay, i-click ang matuto pa.
Okay, so yun po. <laughs> Uh, ako po yung tao, ako yung mukha, ako yung nagsasalita. Kaya lang, ang original na content ko doon is political content. <laughs> Eh bakit ako napunta kaagad sa nagre-recommend ng link na grabe naman yung lahat ng cardiologist sinungaling? Wala, hindi, hindi yun totoo. Ah, uh, ako, magsi sixty-five na ako, meron akong hypertension, meron akong ano, niresetahan ako ng aking cardiologist ng uh, gamot sa hypertension. Kaya lang, hindi ko sasabihin ang brand. Basta, I'm taking maintenance drugs ng uh, ano. So, lumalabas doon na nagpakonsulta ako kay Doctor Willie Ong. Hindi naman ako nagpakonsulta kay Doctor Willie Ong. Although, uh, nanonood ako sa kanyang mga vlogs. Mula nung, nung nagka-pandemic, takot ako na matamaan ng virus. So, nagtago ako sa aming farm at yun, nakinig sa mga uh, advice ng mga doktor paano palakasin ang immune system. Ang dalawang doktor, mga YouTube vloggers na nakatulong sa akin, isa na yan si Doctor Willie Ong, dahil maganda yung paliwanag niya eh. Uh, lalo na si Doctor Atoy Arboleda. Panoorin niyo yan, si Doctor Atoy Arboleda, i-recommend ko. Ang gaganda yung explanation. So, mula noon, naging health conscious na ako. Mm, binabantayan ko na yung aking diet, exercise. Kaya lang, uh, yung maintenance, gusto ko pang mabuhay ng matagal, eh, may pambili naman ako, di nagme-maintenance ako. Kaya lang ito, uh, sa maintenance, mas piliin ko yung, ano ito, generic. Kasi ang mamahal yung mga branded.
Ang mga maintenance ko, mga five pesos per tablet lang eh. Yung mga generics yun. Eh, yung mga branded, abot ng forty, sixty. Uh, isa pang aking sakit na madalas yung gout o arthritis. Sakit daw yun ng mga mayayaman. <laughs> Kasi kung mahilig ka sa karne, ayun, magkakagout ka. Mm. So ako, mahilig ng laman loob. Yung Ilocano ba na mahilig sa papaitan, gano'n. Hindi ko maiwasan yung laman loob, masarap. Kaya, kaya palagi kong magka-gout. Okay, mga gamot ng gout, arthritis. Ang mamahal, yung mga branded, abot ng sixty pesos per uh, tablet. Ang gamot ko lang is, uh, oh, hindi ako mag-recommend ng brand. Ano lang eh, mga one fifty or two pesos per tablet, generics and epektibo. So, yan po. Uh, pag may mapanood kayong ganyan, bantayan nyo yung bibig kasi anda, andali nang gumawa ng A I video ngayon. <clears throat> Deepfake o ano. So mapanuri po tayo para hindi tayo malinlang. Ano? Uh, ano ba? Nagtataka ako sa dami-dami ng mga vloggers, ako pa ang napili. Actually, pangalawang video na ito eh. Yung unang video, nagsasalita ko tapos Alex, ako si Alex. Binanggit ang pangalan ko, Alex naman, di naman ako Alex. So, nireport ko na yon, pati yung pamangkin ko, tumulong, nireport. Hmm. Natanggal. Dinilit ng Facebook. Ito, panibago na naman. Ibang approach. <laughs> Oh. Yan na po, madaming manloloko kaya maging aware po tayo na huwag tayong basta-basta maloloko. Hindi lahat ng napapanood o napapakinggan natin ay paniwalaan kaagad. Isa na yan, yung kinakalat nila na six, uh, sex uh, video scandal daw ni Maharlika. Nako, A I generated yun. Kaya huwag po tayong maniwala yung mga ganun. Uh, hindi gagawin yun ni Maharlika. Isa siyang mm, Pilipino na may pagmamahal sa kanyang kapwa, may takutin sa Diyos, ano. Nagmumura lang. Eh, normal yun. Uh, Tatay Digong nga nagmumura. Kailangan ang ating Tatay Digong mapagmahal. Ganyan din si Maharlika. Ano pa? O, balik tayo sa kalusugan. Uh, gusto ko pang mabuhay ng matagal, o if God's will. Kaya binabantayan ko ang aking health. Ang aking uh, ano ngayon is healthy diet. Hindi lahat ng masarap kinakain ko.
Although, ano, wala, wala namang bawal, kailang moderate na lang, uh, controlled na pagkain diet. Kailang more on uh, fruits, vegetables, fish na lang. Karne, uh, paminsan-minsan na lang kasi nga, mahilig ako ng karne, kailang magkaka-arthritis o gout ako kung palaging magkain ako ng karne. Uh, ano pa? Uh, basta health is wealth. I'm investing a lot on my health dahil gusto kong mabuhay pa ng matagal at mag-enjoy sa buhay na walang sakit-sakit. Kaya lang, pagdating ng panahon, kahit anong gawin nating, uh, ano, maalala ko pala, meron akong kaibigan na napaka-conscious sa kanyang health. I-shout out ko na ulit. Si Marina. Marina at yung kapatid niya si Imelda Mansfield. Ako, itong si Marina, napaka-health conscious. Binabantayan niya yung dapat organic lahat yung mga kinakain niya. Kasi karamihang pagkain natin ngayon, punong-puno ng chemicals at uh, wala. Unti-unti masisira ang katawan natin dahil sa pagkain. But then, kahit anong ingat natin sa pagkain o what not, darating ang panahon, mamamatay din tayo. Kasi ang kamatayan po, uh, it will always come. Kaya lang, may dalawang klase ng kamatayan. Ang una is physical death. Pangalawa, se- second death. Binanggit yan sa Bible. May pangalawang kamatayan. Ano yung second death? Yung spiritual death. When we are forever separated from God. Pag namatay tayo sa mundong ito, ililibing ang katawang lupa ito. Kailang ang kaluluwa at espiritu babalik sa Panginoon. Okay, so doon, ang basihan lang doon is Jesus Christ. Tinanggap mo ba ang ebanghelyo o magandang balita ni Ginoong Hesus? So ano yung magandang balita? Yung A B C, palagi kong sinasabi. A, accept that you are a sinner. Makasalanan po tayong lahat. Wala tayong magagawa para iligtas ang ating sarili. B, believe, maniwala at uh, paniwalaan natin na namatay at nabuhay muli ang Panginoong Hesus para patawarin ang lahat ng ating kasalanan. C, commit o surrender our lives. Ako, isinorender ko ng buhay ko sa Panginoong Hesus. Kaya pag namatay ako sa mundong ito, Makakabalik ako sa Diyos. Hindi ako magdadaan ng second death o spiritual death. Kaya it's good na pangalagaan ang ating health habang nasa mundong ito, but be very sure na hindi tayo dadaan ng spiritual death. Tanggapin ang Panginoong Hesus sa ating buhay, isurrender ang ating buhay sa pamumuno ng Panginoong Hesus, at makakabalik tayo, reunited back with God in heaven. Yun po. Then we will have eternal life.